Hindi na napigilan pa ni Vice President Sara Duterte na muling banatan si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa harap ng sunod-sunod nitong patutsada. Sa pinakabagong yugto ng bangayan, kinontra ni V P Sara ang pahayag ni Castro na tila wala na siyang magandang nasasabi tungkol sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Giit ng Vice Presidente, hindi siya ang nagpasimula ng iringan. Depensa niya, nagsasalita lamang siya bilang tugon sa mga naunang maaanghang na komentong ibinabato ni Castro, mga pahayag na para sa kanya ay walang laman kundi puro basura.
Lagi ako ay sumasagot lang. At sinabi ko na yan dati, sabi ko, ano pa bang ma-expect natin sa pinsan ni France Castro na si Claire Castro? Parang ano lang yan, mami, yung parang sinasabi nila sa computer, garbage in, garbage out. So, pumapasok sa kanya basura, lumalabas din sa bibig niya, basura lang.
Hindi rin pinalampas ni V P Sara ang hamon ni Castro na iangat ang diskurso at gawing basehan ang datos imbes na politika. Pero giit ng pangalawang pangulo, si Castro mismo ang unang gumamit ng politika at ng kapangyarihan ng Office of the President para umatake.
Dapat.